Your fucking head cut right off, man.
Scared me, man.
Yeah, I bet I did.
Oh, ito na yung bus ko! Takbo! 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 Ito na yung bus ko! Mamaya na lang, guys! Bye! Halika kayo, pag-usapan natin ang mga toxic na Pilipino. <laughs> Hello guys, it's Wednesday morning. It's the middle of the week and as you can see, ang ganda-ganda na ng panahon, no? Kasi nasa kalagitnaan na tayo ng summer, so tuloy-tuloy na yung magandang panahon, hindi na umuulan. And, oh my goodness. <laughs> Itong mga crow na to, nakakatakot eh. Alam nyo ba guys, dalawang beses na ako inatake ng mga crow na ito. Like, mabibigla ka na lang, umap- aatakihin ka nila sa likod. <laughs> Isa sa downtown at isa rito. Naglalakad lang ako ng for no reason at all, tapos bigla nilang tinuktok yung ulo ko. Masakit din sila manuktok. Anyways, balik tayo. <clears throat> So yun nga, papaganda na yung panahon and dahil summer na, the middle of, uh, we're in the middle of July, kaya hindi na umuulan, medyo mainit na rin, at hindi na ako nagja-jacket. Kung napapansin nyo, hindi na ako naka-jacket. So sana tuloy-tuloy itong magandang panahon and bumalik na lang yung mga rainy season kapag mga bandang September na or August. So yun nga, habang nag-iisip ako ng magandang i-content, ba't di natin i-content yung mga toxic na Pilipino? Kasi sa mga vlogs ko, hindi lahat magaganda yung mga kino-comment eh. Minsan ewan ko kung pinanood ba nila yung mga videos or not. Pero makikita mo ang daming mga Pilipinong nagko-comment ng hindi maganda o yung mga toxic yung mga comment nila. Minsan pinapatulan ko, minsan hindi ko na lang din pinapatulan. Pero gusto kong pag-usapan yung mga ganitong klase ng mga kababayan natin. Kayo ba, naisipan nyo na bang magpunta sa Canada or naisipan nyo na bang banggitin sa mga kaibigan nyo na gusto nyo mag-Canada tapos naging toxic yung reply nila? Uh, kami na-experience namin yung first hand eh. Kasi nung nasa Pilipinas kami nun, tapos uh, ongoing na yung application namin nun eh. Approved na yung visa namin papuntang Canada. Tapos nagiinuman kami. Tapos nabanggit ko nga sa kanila na, oy, next month, paalis na kami, magka-Canada na kami, sabi ko sa mga kaibigan ko. Hindi nila alam yun, ako baga na caught off guard sila. Kasi hindi ko binabanggit sa kanila yun eh.
Tapos yung isa sa mga kaibigan ko, sabi nila, uh, huwag ka na pumunta sa Canada, sabi niya. Mahirap doon, puro trabaho doon. Tapos sabi pa niya, malamig doon, hindi nyo kakayanin. So yung mga ganong klase ng mga tao, yung mga kontrarya nata sila eh. So ang gusto nila kumontra lang ng kumontra. Pero alam nyo yung kaibigan ko na yon, nabalita ko ngayon, pa-Australia na sila. So kahit kontra siya ng kontra sa mga plano namin nun, sila mismo nag-Australia na sila. Tapos meron pa kaming isang kaibigan, nag-message sa amin. Tapos tinatanong niya kung gaano yung buhay dito sa Canada. Pero sinabi namin yung totoo na maganda, masarap, pero at the same time, mahirap kasi talagang kailangan magtrabaho, hindi pwedeng petiks lang. Kasi sabi niya, yung mga kamag-anak daw nila, dinidiscourage sila na mag-Canada. Sila kasi nasa ano, nasa Dubai sila eh. So, oh, ito na yung bus ko! Takbo! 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 Ito na yung bus ko! Mamaya na lang guys! Bye! Nakabol.
One hour later.
Hello guys! So yun, nandito ako sa... Saan ba to? <laughs> So guys, tuloy natin yung kwentuhan natin kanina. So yun nga, may mga kaibigan kami na nasa Dubai na minessage kami, tinatanong kung kumusta yung buhay dito sa Canada. Kasi may mga kamag-anak daw sila sa Canada na pinagtanungan din nila. Tapos ang sabi sa kanila ng mga kamag-anak nila, dyan na lang kayo sa Dubai, huwag na kayo dito sa Canada kasi mahirap dito sa Canada. Dyan sa Dubai walang tax, so mataas yung nakukuha yung sahod nyo. Dito sa Canada may tax, so hindi ganun kalaki nakukuha nyo sa sahod nyo. So sila, nag-message sila sa amin. Tapos tinanong nga nila kami kung paano nga yung buhay dito sa Canada. Tapos sinabi din namin yung totoo na masarap, pero mahirap. Pero mas okay sa Canada kaysa sa Middle East kasi nga may mga benefits dito, may tax.
You need your fucking head cut right off, man.
Scared me, man.
Yeah, I bet I did. Don't ever come around me again, man.
<laughs> What the heck is the problem with that guy? Weird. So ingat kayo ha, may mga junkies na ganun dito. Nakita niyo yung nangyari. Nakakatakot. <laughs> So medyo weird yung araw na ito ah. Muntik na akong mahuli sa bus kanina. Muntik pa akong masunggaban ng junkie. Grabe. <laughs> Kaya guys ah, kung pupunta kayo dito sa Canada tapos ang trabaho nyo is nasa mga city, dapat laging watchful kayo sa mga nangyayari sa paligid nyo ha. Kasi hindi nyo alam kung sino talaga yung mga susunggab sa inyo at baka mapahamak pa kayo pag hindi kayo nagmamatsyag sa mga nangyayari sa paligid ninyo. Hay nako. So sige, <laughs> balik tayo doon sa kwentuhan. Sana kaya ko pa magkwento. So yun nga. So tinanong ng kaibigan namin kami kasi nga sabi niya, bakit ganon sabi niya? Dinidiscourage kami ng mga kamag-anak namin na nasa Canada na magpunta sa Canada, pero nasa Canada naman sila. So di ba, dun, dun lang medyo mapapaisip ka na eh, bakit may mga taong ganon na nandito sa Canada pero ayaw nilang sabihin yung mga dapat na sabihin, whether maganda or hindi, kung bakit kailangan magpunta ng mga kababayan natin dito sa Canada.
Kami guys, ako kaya ako nagba-vlog, kung mapapansin nyo sa mga vlog ko, hindi ko sinusugarcoat kung ano yung meron dito sa Canada. Sinasabi ko, maganda dito sa Canada, pero at the same time, sinasabi ko rin na huwag mo ini-expect na kung ano yung iniisip mo na pagdating mo dito, yun ang dadatnan mo. Kasi karamihan nga sa mga kababayan natin na nagpupunta dito, nagba-back to zero or hindi nila naipagpapatuloy kung ano yung career na nasimulan nila sa Pilipinas. At pagdating dito, nag-a-apply sila or nakakapagtrabaho sila sa mga trabaho na hindi related sa course, sa kurso nila. Pero at the same time, sinasabi din natin na kumpara naman sa Pilipinas, maganda naman dito guys. Kasi nga yung mga tax na binabayaran natin, napupunta sa mga uh, magagandang proyekto ng gobyerno. Like for example, sa mga anak namin may nakukuha kaming child care benefit. Wala naman ganun sa Pilipinas eh. Tapos yung sa healthcare system, libre yung pagpapakonsulta sa doktor, libre yung mga operation, sagot ng gobyerno yan. Although medyo mahaba nga lang yung pila kasi nga dumadami na yung mga immigrants. Pero at the same time, kumpara naman sa Pilipinas na magbabayad ka na ng mahal, tapos mahaba din yung pila, di ba? Tapos libre din yung education dito, from elementary to high school. Although ganun din sa Pilipinas, masasabi naman natin na mas maganda yung education dito. Tapos, napakarami pang mga dagdag benefits. Kung may anak ka na disabled or kung may anak ka na mentally challenged, like may autism or something, suportado ng gobyerno yan. May matatanggap kayong allowance sa gobyerno para matustusan yung anak nyo na may pangangailangan. Sa Pilipinas, wala namang ganun eh. Pero at the same time, kailangan din natin maging honest na hindi naman lahat ng lugar dito sa Canada safe. Nakita nyo nga kanina, bigla na lang may junkie na sumubok na, hindi ko alam kung junkie yun or homeless, pero sinubukan niya akong i-grab. So ewan ko, buti nag, nag-back away siya, siguro nananakot lang. Pero may mga lugar dito sa Canada na maraming homeless, tapos maraming mga junkie na nagiging aggressive. So ingat-ingat lang din. So hindi mag, hindi lahat ng lugar dito sa Canada safe, at hindi rin naman lahat ng lugar dito sa Canada ay delikado. So parang Pilipinas din, ganun din naman sa Pilipinas, di ba? Sa Pilipinas may mga lugar na safe, may mga lugar na delikado. So discretion mo na lang. Dapat nasa iyo, alamin mo kung, kung saan lugar ka titira. So aside naman sa mga toxic na mga kaibigan at mga kamag-anak, lipat naman tayo sa mundo ng social media. So guys, ever since na nag-vlog ako dito sa YouTube, sinubukan ko mag-vlog, nakaka-receive ako ng mga maraming toxic na comment. Hindi ko alam kung bakit sila nagko-comment na ganun. Pero gusto kong basahin sa inyo at sasagutin ko isa-isa yung mga toxic na comment na ito sa vlog na ito.
One eternity later.
Hello guys! So tapos na yung araw. Ngayon, naglalakad ako pauwi sa bahay namin.
At least dito sa neighborhood namin safe. <laughs> Unlike sa downtown, maraming siraulo ron. At least dito nakakasigurado ako walang siraulo rito. Kasi kahit gabi, maglakad ka rito ng gabi, walang mga ano sa'yo eh. Medyo safe pa dito sa amin. So gusto ko lang ituloy yung naging usapan natin kaninang umaga regarding sa mga toxic na commenters sa YouTube. So ito yung pinangako ko. So magbabasa ako ng limang comments, pinili ko sila at babasahin ko sa inyo yung mga sinasabi nila. At tapos magre-react na rin ako doon sa mga comments nila. So hindi ko nilalagay yung pangalan nila. So ikakrap ko na lang yung mga comments para yung mismo comments na lang yung makikita nyo. At saka yung iba sa mga comments na nakalagay sa held for review section ng YouTube. Kumbaga yung algorithm ng YouTube, hindi niya mismo ipinost ni YouTube to, kundi nandun sa held for review. So hindi ko sila ina-approve kasi nga inappropriate yung mga comment nila eh. So halika, basahin na natin sila. So nandito na ako ngayon sa loob ng compound namin. So upo muna ako at dito ko na lang babasahin yung mga comment. So sabi ng isang nag-comment, mga mukha kayong tanga mga Pilipino dyan sa abroad, lalo na sa Canada. Mga tapos kayo, tinalo pa kayo ng mga inchik dito sa Binondo na hindi marunong mag-toothbrush, hindi marunong magsalita ng English, yumaman naman sa Pilipinas. So itong comment na ito mula sa isang uh, YouTube commenter, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung galit niya sa mga Filipino O F W. Ewan ko sa kanya bakit kailangan niyang uh, yurakan yung mga Pilipino na nag-a-abroad dahil may mga yumamang inchik sa Pilipinas. Siyempre hindi naman pare-parehas ang kapalaran ng mga tao eh. At saka yung mga inchik na nagpupunta sa Pilipinas, mga businessman yan. So may mga puhunan na sila. Yung mga Pilipino na O F W kaya nag-a-abroad kasi wala silang pera. Sana maintindihan ng nagko-comment na ito na hindi naman lahat ng Pilipino, well, karamihan ng mga Pilipino talaga hindi naman mayaman eh. So, hindi ko alam kung bakit ganito yung kino-comment niya. Tapos may isa pang nag-comment, sabi naman ni Kabayan, ambisyoso kasi itong si Kabayan, di nasiyahan sa Pilipinas. Ito yung comment niya dun sa video na ginawa ko regarding sa pag-abroad or pagpupunta dito sa Canada. Hindi ko alam kung bakit naging ganito yung comment ni Kabayan kasi hindi naman pangit yung video na yun eh. Actually nga, at the end of that video, parang naging inspiration siya kasi hindi naman ako totally nagdusa nung nagpunta kami dito sa Canada. Actually, sinasabi ko lang sa video na yon na sa una nahirapan ako makahanap ng trabaho until such a time na sinuwerte ako at nakahanap na ako ng trabaho. So itong si Kabayan, halatang hindi pinanood yung video ko. Basta lang makapag-comment ng toxic, nag-comment lang siya pero hindi naman niya pinanood. Tapos ito pa ang sabi ng isa nating commenter. Eh bakit po ayaw yung bumalik ng Pilipinas? Kaplastikan niyang content mo.
Well, <laughs> sinabihan pa ako na plastic. <laughs> Samantalang nagkukwento lang naman ako kung ano yung naging struggle ko nung nagsisimula ako dito sa Canada. Hindi naman ako nagpapaka-plastic noon, nagpapakatotoo nga ako noon eh. Real talk nga yung sinishare ko eh. Hindi ko sinusugarcoat yung experience ko dito sa Canada. Na sa simula, nahirapan kami, nagkaroon kami ng struggle, at at the same time, sinuwerte kami sa pag-a-apply, nakahanap kami ng magandang trabaho, kaya ngayon hindi na kami nag-i-struggle. So, hindi tinapos ni kabayan yung video at ito yung naging comment niya. Very toxic, pero wala tayong magagawa. May mga Pilipino talagang ganito. And then yung isa pang nag-comment, sabi niya, bulok ang content mo. <laughs> I-vlog mo yung mga madaming successful na Pinoy dyan sa Canada. <laughs> So kasi kino-content ko mostly regarding sa experience ko. Ang gusto ata ni Kabayan, mag-vlog ako ng mga successful personalities dito sa Canada. Eh syempre po, small YouTube vlogger lang ako. Hindi pa naman ganun kalaki yung pangalan ko. At saka sino ba naman ako para lumapit sa mga sikat na mga uh, kababayan natin dito at humingi ng interview, di ba? Hindi ko pa naman kaya yun eh. Or hopefully in the future sana magawa ko yun. Pero ngayon, ang kaya ko lang gawa ng content is yung mga personal experience ko dito. Actually, lahat naman ng mga Canadian vloggers, gano'n naman yung sinishare nila sa mga vlog nila eh. Mga personal experience nila. Although may mga mangilan-ngilan like si Miss Ina Andolong, kasi dati siyang reporter sa Pilipinas dati, nakakapag-interview siya ng mga bigger personalities dito sa Canada. Eh, hindi naman tayo ka-level ni Miss Ina na mataas na yung masasabi nating uh, popularity niya pagdating sa ibang tao. So, ganun yun. So, for now, ang magagawa lang natin is yung sarili nating experience ang kaya nating i-share sa mga kababayan natin, and hopefully sa mga experience natin, may matutunan sila. Tapos ito yung pinakahuli. Sabi niya, eh ano kung engineer ka? Yabang, gusto malaki sweldo, manager bangko. Ang gusto. Umuwi ka, walang tatanggap sa'yo, mayabang ka. Sinabihan pa ako ng mayabang. Samantalang, I don't know, naka, para sa akin naman, pinanood ko yung video na yon, parang hindi naman ako nagyayabang sa video na yun, parang nag, nagkukwento lang naman ako. Kung sa tingin nyo guys, nagyayabang ako sa video na yon, eh, pasensya na lang po. Hindi ko po goal or hindi ko hangarin na magyabang sa video na yon. Kasi ang goal ko is makapag-share ng experience ko and at the same time, sana maka-inspire ako sa mga nanonood dahil dun sa naging experience ko. Hindi ko po goal magyabang sa video na yon. So, hindi ko lang po talaga maintindihan bakit may mga kababayan tayo na sadyang toxic, na mas pinili nilang manood ng mga vloggers ng ibang tao, tapos at the same time magko-comment ng negative. Hindi na lang sila maging masaya para sa mga kababayan nila na nagsumikap at nakapunta sa ibang bansa at umasenso. Ang gusto nila is, yun, uh, siguro mag, magpaka-toxic nga at uh, Hindi ko talaga alam, hindi ko talaga alam kung bakit nagiging toxic sila. Pero para sa akin, sa halip na mag-dwell sa mga toxic na Pilipinong ganito, mas maganda talaga is uh, mag-focus ka na lang sa sarili mo, maging positive ka lagi, tapos lagi kang humingi ng guidance mula sa Diyos at always tingnan mo yung pamilya mo at sa kanila ka magbase at sila ang gawin mong goal or sila ang gawin mong inspirasyon para magsumikap ka. Kasi at the end of the day guys, lahat tayo may kanya-kanyang mission sa mundo and ang mission natin is hindi lang para sa sarili natin, kundi para makatulong at makapag-inspire sa iba. So iwasan natin yung pagiging toxic at laging stay positive lang. So there you go guys, I hope may na-share akong maganda sa vlog na ito at kung hindi naman po masyadong abala sa inyo, please don't forget to subscribe to my channel, like this video, and click the notification bell. Uh, and share this video na rin po, and also yung kung ano yung masasabi nyo regarding sa vlog na to, just drop your comment na lang po kasi nakakatulong yung mga comment nyo para i-promote ni YouTube ang video nito. Maraming salamat po, hanggang sa susunod. Bye!